Dito na lang sa cellphone ko.
Sige, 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 sige.
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Ayan, thank you. Ayan, ito pala yung barko na sumadsad dito sa Tacloban. Ayan, nakita ninyo. Ito pala yun. Ginawa na nilang historical, ano? Ano ba to? Ayan, dito sa Tacloban. Okay, tignan po natin dito sa baba. Ayan. Oo, grabe pala ito, no? Ayan, malapit niya sa dagat. Ayan, no? Ito pala yung sumadsad.
Sumadsad.
I told you, ah. Ayan. Eva Jocelyn.
Sendan mo na lang ako niyan.
Ay, ako talaga magsisend.
Malolobat na ako.
Wow, ang ganda. Ito pala yung barko na yan. Ayan.
Picturean kita dyan, Lo.
Sige, sige, wait lang ha. Okay. Wait lang.